Hello mga kamams vlog, andito po ulit tayo sa ating channel. So bali may ipapakita po ko sa inyo isang short tutorial about sa ating mga TikTok account. So ako nga po pala si Ate Lace, ang bagong YouTuber po. So kung hindi pa po kayo nakakasubscribe sa aking channel, please subscribe and pakiclick na rin po ng notification bell para updated po kayo sa mga ginagawa kong tutorial. So bali nagbibigay din po ako ng mga tips and tricks. Ano. So more po talaga sa akin i-tutorial like sa pag-e-editing sa ating CapCut, dito sa ating Facebook, sa ating YouTube at sa ating mga TikTok account. So itong ituturo ko sa inyo is kung paano ba natin malalaman na may violation na yung ating mga TikTok account, lalo na sa ating mga TikTok affiliate. Kailangan natin na malaman lagi na malinis yung ating account para hindi maapektuhan yung pagiging TikTok affiliate natin dito. Ano? So kung paano yan, ituturo ko sa inyo step by step. Panoorin nyo hanggang dulo. Muna punta tayo sa ating mga TikTok account. Dito may dalawang way kung paano natin mabubura or makikita yung ating violation. Ano, una, click muna natin itong tatlong guhit sa taas. Then, click natin itong TikTok Studio. Pwede namang dito na lang tayo mag-direct sa mismong TikTok Studio ng ating profile. Ano, click lang natin yan. Then, dito tayo mapupunta sa ating TikTok Studio. Ang i-click natin dyan ay ang account check. Yes, account check ang ating i-click para ma-check natin yung ating mga violation. So, ganyan. Makikita nyo, nag-check siya. Kapag may kulay red na lumabas dyan, ibig sabihin, yun ay violation. Kailangan natin i-delete. Ano? Wait lang natin. Hindi ko na to ika-cut ano, para makita nyo step by step. Ayan, may isa tayong violation. Then, ganyan ang lalabas sa profile natin, ano, post restricted. So, babak tayo, pupunta tayo sa ating profile ulit, sa ating TikTok profile. Para ma-delete natin yung video na may violation. So, hanapin natin siya. So, ayan siya. Ito siya. Yan yung aking may violation na TikTok. So, kailangan natin siyang i-delete. Then, click natin yung tatlong tuldok sa baba. Then, scroll lang natin pakaliwa para makita natin yung trash can. Click natin yan. Then, click natin ang delete. So, back tayo.
Balik tayo sa ating profile. I-check ulit natin kung meron pa, ulit, pa ring violation. Ano. So, click ulit natin yung TikTok Studio. Then, punta ulit tayo sa account check. Dito sa account check, then natin makikita kung may violation pa ba or wala na yung ating account. Then, kapag wala na, ganyan na ang lalabas. So, sana sundan. Follow for more. Bye-bye.